Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat guys. Nandito na naman ako guys sa aming trabaho. Papasok na naman kami kasi it's it's first day of the week, Saturday. So, andito na naman tayo guys, naglalakad sa daan. Yan, naglalakad po ako sa daan guys. So, I'm here, nasa loob. Kakarating ko lang kasi kabababa lang namin sa bus. Pagkatapos, pasok dito sa loob. So, yan po guys ang aming project. No, yan po ang aming project. Maaga ako palagi dito guys kasi dito ako nagla-live. Diyan ako nagla-live sa aking F B. Para makita ninyo sa aking mga followers dyan sa aking YouTube channel. Ito po yung aming project na building sa aming company. Naglalakad lang ako papunta doon sa aking area kung saan magla-live tayo guys ng aking fa- Facebook. So, yan, nakita nyo guys, no? Sobrang lawak itong area na ito. Sobrang lawak, mayroon pa sa likod guys. Sa likod nito is mayroon pa. So, yan lang ang aking konting vlog ngayong umaga ng Sabado. Have a blessed Saturday sa inyong lahat. And tuloy-tuloy lang tayo guys sa ating mga goal sa buhay, pagsisikap para po sa ating sarili, at the same time para sa ating pamilya. So, bye-bye!